Hi guys! Good morning! Luto tayo ngayon ng sardinas na may itlog, guys. Siyempre, lagyan ng mantika. Igisa na natin siyempre ang sibuyas. At kung makikita nyo, may nahalo pang balat ng sibuyas, guys. Tanggalin natin yan. Kasi mapait yan pag nahalo sa ating lulutuin, guys. Yan, imekos-mekos lang natin ng paulit-ulit ang ating sibuyas sa kawali, guys. At ayan na nga, kung mapapansin nyo, medyo namumula-mula na ang sibuyas. Lagay na natin ang mega sardines. Not just one, but twice mega sardines. Yan. Yan guys, halu-haluin lang natin yan, syempre. Yan, imekos-mekos na natin yan. Shout out pala sa lahat ng kumakain dito. Ikaw, kung ikaw ay kumakain dito, guys, pakishare naman to and like. Salamat sa panonood. At ayan na nga, ginisa ko na ang sardinas sa sibuyas. Kung mapapansin nyo, walang bawang. Ayaw ko kasi ng may bawang, guys. Mas gusto ko, guys, kung may sibuyas lang. At ayan na nga, nilagay ko na ang isang itlog. At siyempre, dadagdagan pa natin yan ng isa pa. At ayan, palpak pa nga ang pagkakabukas, guys. Ayan na nga. At siyempre, imekos-mekos na natin yan, guys. At ayan, ang bango, ang sarap, guys. Ito ay simpleng ulam lang ng mga mamamayang Pilipino. Kung isa ka sa kumakain nito, pakishare naman. At paki-like na lang. Comment down below kung taga saan ka para alam namin kung saan umaabot ang aming mga video. At ayun na nga, lagyan na natin ng paminta. Paminta lang nilagay ko dyan, guys. Wala akong ibang nilagay dyan. Dahil ang sardinas natin ay malasa na dahil masarap dahil ito ay omega-3. Galing sa Omega Company. Okay, guys. Yan, kung mapapansin nyo, natutuyo na ang ating sardinas. Yan ang gusto ko dyan, matuyo-tuyo. Salamat sa panonood!